Binigyang diin ni Police Lieutenant Colonel Ariel V. Enriquez ang kahalagahan ng pagtutulungan sa pagitan ng mga tagapagpatupad ng batas at mga mamamayan. Tulad ng pagkakaisa na ipinapakita ng Citizens Crime Watch ay napakahalaga sa pagpapanatili ng seguridad sa buong lalawigan. Ito ang naging mensahe ng police officer nang dumalo ito sa first year of founding anniversary ng Citizens Crime Watch Nueva Ecija Chapter upang uh, katawanin si Acting Provincial Director Police Colonel Ferdinand D. Germino. Noong uh, September twenty-nine, twenty twenty-four, idinaos ang nasabing anibersaryo na dinaluhan ng iba't ibang grupong kasapi ng samahan sa lalawigan mula sa iba't ibang bayan at syudad. Bilang hepe ng Police Community Affairs Development Unit para sa Nueva Ecija, ipinaabot pa ni Police Lieutenant Colonel Enriquez ang suporta ng tanggapan para sa patuloy na pakikipagtulungan sa komunidad sa paglaban sa krimen at pagtataguyod ng kapayapaan at kaayusan. Muling isinagawa ang dalawang araw na DOLE Tupad Orientation sa lungsod ng Cabanatuan upang matulungan ang mga Cabanatuenyong nawalan ng trabaho sa panahon ng krisis. Noong September twenty-five hanggang twenty-six taong kasalukuyan, idinaos ang orientation para sa may one thousand one hundred thirty-three displaced workers na mula sa iba't ibang barangay sa syudad. Batay sa ulat ng PESO Cabanatuan sa pangunguna ni Ginoong Roniel Sanopo, na unang sumailalim sa orientation ng may four hundred forty-three na Cabanatueños noong September twenty-five, habang may six hundred ninety na Cabanatueños ang dumaan sa oryentasyon noong ikalawang araw. Ipiliwanag dito ang kanilang magiging tungkulin kung saan inaatasan silang maglinis ng kanilang barangay sa loob ng sampung araw na may kaukulang sahod na limang daang piso bawat araw. Sa nasabing DOLE Tupad program ay naging matagumpay sa pakikipag-ugnayan ng tanggapan ni Senator Grace Poe kay Congresswoman Rosana Ria Vergara at Mayor Myca Elizabeth R. Vergara. Nakasamsam ang elemento ng kapulisan sa Cabanatuan ng mahigit isang daang libong pisong halaga ng ipinagbabawal na gamot sa ikinasang operasyon noong September twenty-seven, twenty twenty-four. Sa report ng Cabanatuan P N P sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Renato C. Morales, Officer in Charge, na ipinarating sa tanggapan ni Acting Provincial Director Police Colonel Ferdinand De Germino. Magkasanib ang Cabanatuan City P N P S D E U, P I U at P P D E U NEPPO nang isagawa ang anti-illegal drugs buy-bust operation sa Isarog Street, Barangay Mabini Homesite, Cabanatuan City.
Gamit ang markadong one thousand pesos bill, binili ng poseur buyer ang isang sachet na naglalaman ng zero point one four grams ng iligal na droga mula sa isang limampu't limang taong gulang na lalaking suspek. Sa pagkakaaresto, nakumpiska ang limang karagdagang sachet na naglalaman ng twenty grams ng iligal na droga na nagkakahalaga ng one hundred thirty-six thousand pesos at isang caliber forty-five pistol na may siyam na live ammunition. Dinala agad ang suspek at ebidensya sa Cabanatuan City Police Station at inihahanda na ang kaso laban sa kanya sa paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five at Republic Act one zero five nine one.